No? Uh, di ko alam na pinagpipiestahan na naman pala ako guys. Di ko alam ito. Pambihirang buhay ito. Nagpapasikat lang yun, Kuya Red, sino nga. Sabi ko nga, wag nating patulan guys. Kaso nga lang yung mga reactor na idinamay ni Lolo, ah, eh nag-react guys. Grabe. Kung sa akin lang, kung ako lang yung tatanungin, then uh, kung ako lang talaga na wala man, di ko papatulan guys. Di ko talaga papatulan ito dahil <clears throat> hindi naman kasi kapatol-patol yung mga pinagsasabi nito. Diba? Naghahanap lang ito ng viewers. Eh, sa akin po, kung ako lang talaga, eh, hindi ko talaga ito papatulan kasi syempre, napakaano naman. Eh, sinabi niya na nga na senior na guys, senior no? Hindi nakapatol-patol itong matandang ito guys. Diba? At uh, kaso nga lang, eh, gusto kong sagutin kasi may mga reactor din na sabi, ah, nireaksyonan to si tatay. May napanood pa nga ako kanina, medyo ano, medyo ano na yung mga sinasabi. Si Miss Marilyn Chang nag-aano na. <laughs> Oo, nonsense kasing patulan ito kasi wala man, wala mang, wala mang kalatoy-latoy guys. Hindi naman siya kapatol-patol kasi sobrang ano naman. At uh, sir na baga, hayaan na natin siya kung ano yung kaligayahan niya. Doon sa live ko guys ay uh, wala naman doon. Hindi ko naman pinag uh, I mean, nagtawa ako pero hindi ibig sabihin na si Rina po ang tinatawanan ko doon guys. Kung napapanood nyo, kung nanood kayo sa live ko, ang tinawanan ko doon guys yung comment ni Boss Rob na hindi daw kami pwedeng sumama kasi nga syempre for the Jomcar lang daw kasi nga. Pero nagbibiro lang. Kaya nga sabi ko doon ay ito ang pinakamalupit diyan, pinakamasamang ano, uh, pinaka ano talaga na <laughs> nabasa ko. Kaya natawa ako, hindi ako natawa bilang uh, sinabi ko na special child si Rina. Hindi ako doon ang, hindi yun ang ang intention kong pagtawanan. Dahil hindi hindi naman katawa-tawa yung uh, wala naman katawa-tawa kay Rina, di ba? Uh, ginawa ko lang uh, ginawa ko lang ano, halimbawa, di ba? Kasi doon nga sa Jom Carl or uh, si Joms po ay si Papa Joms ay may panibago na naman daw ano, uh, Birthday celebration nung time na yon. Kaya sabi nga ni, ni ano, may uh, sino ba yung nagsabi no na si Rina lang ang may karapatang magtatlong birthday, di ba? Kaya hindi ko po pinagtawanan yun. Ang kinakainis niya daw ay, ay pinagtawanan mo daw si Rina, yung pinagtawanan mo yung comment ni Kalingap Rab, yung biro na hindi daw kayo pwede kasi E D C daw kayo. Kaya nga, yun nga po ang pinagtawanan ko doon sa time na yun. Natapat lang na pagkatapos kong sabihin na special child si Rina, inatawa ako bigla kasi nabasa ko yung comment ni Boss Rab. Di ba? Doon ako natawa. Nabiniro kami na hindi kami uh, hindi daw kami pwedeng sumama kasi yun nga, napag-usapan na hindi na daw, hindi kami sasama kasi ang sabi nga ni Kuya Val ay kung sino ang umattend. <laughs> Pero biro lang din naman yun, hindi naman totoo yun. Uh, alam nyo naman, yung chat kasi ni Boss Rab ay may tawa, kaya natawa din ako. Pero hindi ibig sabihin nun guys na si Rina po ang pinagtawanan mo. Diba? At uh, wala tayong karapatang pagtawanan yung isang special child. Lalong-lalo na at si Rina yung pinag-uusapan. Walang, walang masama doon sa ano. Ay wala akong masamang intention or hindi ko pinagtawanan. So kay Lolo, eh, kay Lolo, ano? Pid, Pidiri, ano ang pangalan nun? Hindi ko kasi kilala yun guys. Siguro kung magpapasikat ka, wag ako yung anuhin mo, wag mo akong, wag, wag, wag ako. Hindi kasi sikat sa akin. <laughs> Hindi kasi sikat. Diba? Hindi kasi sikat sa akin guys. Ah, Lolo. Hindi kasi sikat. Ang tirahin mo si ano, si Doctor Love. Yan, si Doctor Love na lang guys. <laughs> Si Doctor Love na lang guys ang ano, ang anuhin mo at sisikat ka doon. Kung gusto mo talaga ng uh, ng gusto mo talaga sumikat. Diba? Kasi sikat si Doctor Love. Si si Doctor Love na lang. Eh bakit ako yung ano no, at wala man akong wala kang mapapala sa akin kung ako lang, wala kang mapapala sa akin. Hindi kita papatulan, Lolo. No? Ah uh, <laughs> nagpapansin, ayan na, oo. Nagpapansin lang si Lolo at uh, ako kung sa akin talaga hindi ko siya papatulan. Uh, kahit anong gawin niya, eh, kalat niya yung mukha ko dyan sa social media. At wala man nanonood sa kanya guys kasi ang subscriber niya po ay nasa five hundred plus lang. Diba? Buti kung isang milyon yan at papatulan ko siya. No? Pero kahit na at uh, medyo sabi niya nga eh senior na siya. No? Uh, napanood ko yung reels ni Kuya Val at hindi ko naman pinanood yung kanyang live kung ano bang uh, doon lang ako nagbase sa ano highlights na pinanood ko. Kasi marami na nagreaction, lahat ng reaction ng Kalingap.
Ayan, nandun na po sila, Doctor Love. Maaga po silang pumunta doon, Ate Aida. Huwag nyo nang patulan, Red Zane, ba? Papansin lang, ano, Teodolfo Medina. Ilahat ng Kalingap, binanggit rin si dinamay para, para sumikat. Oo nga po, ate. Kaya yung mga reactor ng Kalingap ay naalarma. At uh, gusto din niyang atang magpasikat si Lolo. Kaya pinagbigyan ng mga reactor. Pasalamat ka, ano, Lolo Pedring, sa mga reactor at pinansin yung mga panawagan mo, napansinin ka. No, kahit wala man lang kalatoy-latoy yung mga ginagawa mo, eh, napansin ka po. Magpasalamat ka sa reactor ng mga uh, Team Kalingap. Uh, magaling din to mag ano, magaling din at uh, binanggit sila Kuya Bal at uh, Kalingap Rab at Edna. No, dami nagreaksyon about Lolo Kuya Red. No. At uh, ito, di naman talaga ito kapatol-patol, guys. No, kahit sinasabi niyang uh, defender kuno ni Rina, eh parang ito yata yung laging kaaway ni Kuya Mel pag nanonood ako sa live niya. Eh di ko man alam kung anong pangalan nito. Ang uh, ang alam ko lang, lagi siyang kalaban <coughs> ni Kuya Kuya Mel. Diba? Pero di ko di, kahit naman di ko kilala sa di ko talaga kilala ito. I mean, at uh, gusto lang magpakilala siguro sa Team Kalingap. Pasikat lang yan, Lolo, kulang sa pansin. No? Galit na galit po sa akin, napanood ko yung uh, video. Hindi daw niya ako titigilan. Mananawa lang sana yan sa akin kung ano, kung hindi nireaction ng mga reactor ng Kalingap. <laughs> Hindi ko man siya papansinin. <laughs> Tsaka wala ako, di ko napanood yun. May nag-ano lang, may nagsabi lang. And then kagabi, uh, ayun nga, nag, nanood ako sa reaction ni, ano, ni Ate Bopil. Hindi ko naman, ano, at uh, wala talaga akong idea doon. Hindi ko lang pinansin. Wag na lang pans, uh, wag na lang banggitin yung channel niya. Oh. Wala wala man siyang mapapala. Siguro talaga yung mga mga marites, uh, gusto lang makisawsaw sa mga basher ko, yung manonood sa kanya siguro. 'Di ba? Yun lang siguro ang manonood sa kanya kasi syempre ma- ay, si Red Zane ang tinitira nito, magandang panoorin. Sino kaya itong lalaking ito? Sino kaya itong lolong ito? Bakit nagpapapansin? Guys, pero kung gusto mo talagang sumikat ng husto, may ano ako sa'yo, may payo. Si Doctor Love ang ang banata. <laughs>